Ang video nga na inyong mapapanood ay isang babala sa ating mga kababayan na iwasan nating magpadala ng mga mamahaling alahas or gamit dahil abot langit nga ang galit ng dalawa sa ating mga kababayan matapos ngang malimas ang mga alahas na pinadala nila sa L B C. Babala nga sa mga kababayan natin sa Pilipinas man or abroad na mahilig magpadala ng mga balikbayan box or mga parcel sa mga iba't ibang courier company na mag-ingat tayo kung ano ang nilalagay natin sa ating mga box. Dahil ito ang isang insidenteng ito na nangyari sa isang kababayan natin kung saan nagkakahalaga nga ito ng two hundred forty-one thousand pesos at ang laman nga nito ay mga mamahaling alahas. Sabi nga ni kabayan, binuksan nga niya ito sa harap mismo ng staff ng L B C at pagbukas nga nito ay bumulaga sa kanila ang lamang barya sa halip nga na gold na dapat nilang marireceive nung araw na iyon. At isa pa nga sa napansin nila rito, habang nagbubukas sila ng parcel, ay nakita nga nila na may punit na ang likod ng Tupperware na pinaglalagyan ng kanilang alahas. At dahil nga rito, ay kinutuban na nga sila na by posible nga hindi maganda nangyari sa kanilang pinadala. At ngayon nga ay humihingi sila ng tulong sa L B C para nga maaksyonan ang nangyaring ito. At ang susunod na video nga na inyong mapapanood ay isang kababayan na naman natin kung saan ay makikita nga sa video na walang tigil ang pag-iyak ni kabayan dahil nga sa halong panghihinayang sa nawala nitong mga gold na pinadala nga sa nasabing courier. At ang sabi nga ni kabayan na ito raw ay nagkakahalaga ng one million peso.
Ito nga amount ba? three hundred sixty-three thousand. Ikawat. No. Grabe. No. Nakita kay uy. Noon man daw. Nagko kay nga alahas. First time every week may na sila gatag sa ako. Duha tulo ka box. Say upat pa na karon wala na. Ako pa kay nga amount three hundred sixty-three thousand. First time yun. Pila ba yung uban? Dinagko ba yan? Grabe. Ano ni L B C O? Ano na may kawatan? Ato kitag pulis ron. Pinato paningkam. Kawaton ra nila.
Sa isang episode nga ng Raffy Tulfo in Action na inere noong nakaraang October two, two thousand seventeen ay may kababayan tayong lumapit sa programa ni Raffy Tulfo para nga ireklamo ang pagkawala ng kanyang pinadalang alahas sa nasabing kumpanya. Sinabi nga rin ni Kabayan na bago nga raw niya ipadala sa L B C ang mga nawawala nitong alahas ay idineclare naman daw niya ito at pinagbayad nga siya ng equivalent amount kung ano nga ang laman ng kanyang box.
At si Miss Cherry Bedonia andito ngayon, Idol, para humingi ng tulong Na mapalitan o mabayaran yung alahas na worth five thousand pesos na kanyang ipinadala sa L B C na nawawala since August seventeen kasi online ata yung inyo pong negosyo.
Hmm. Nagpadala kayo ng alahas at may resibo po kayo.
Opo. Meron po.
Ayan. Yung isa cross, yung isa bilog.
Opo. <clears throat> Opo.
Okay. Dineklara niyo po kung magkano yung halaga ng mga kwintas na yon.
Yes, sir.
At nagbayad po kayo sa L B C.
Yes, sir.
Magkano po binayad niyo?
two hundred ten po per ship.
Hindi po nakarating.
Nakarating po sa, sa Agoo branch pero box na lang, yung laman wala na.
From where to where?
Um, from Santa Cruz, Manila po to uh, L B C Agoo La Union po.
Mister Eric Ebusca, Team Head, La Union L B C. Magandang hapon po, sir. Sir, Sir Eric, paano ito?
Hello po, sir. Opo, sir.
Ito pong alahas po na pinadala ni uh, Miss Bedonia mula ho dito Santa Cruz papunta ho ng Agoo, La Union.
Good afternoon po. Opo, Opo sir. Opo.
Nakarating nga po sa La Union, yung pong pinadala niya, kaya lang box na lang at wala na po yung dalawang kwintas.
Ah, sir, marami po dinadaanan from Manila po. Dadalhin po sa Hangar po, doon sa exchange station po.
Pa- from Manila, dadaan po sa exchange?
Opo, yung pong exchange po namin, Central Exchange, lahat po ng mga tanggap dinadala po ron.
Okay. L B C Central Exchange pa rin ho yun.
Tapos sinosort po yun. Opo, L B C Centralized Exchange po yun, sir.
Okay. Saan pupunta naman next?
Doon po sa uh, Pasay po, sir, uh, airport.
Sa L B C pa rin po yun.
Opo, L B C Exchange po sa airport.
And then from there, dinidistribute na po, depende kung saan lugar po uh, ipapadeliver yung uh, package.
Opo.
Okay. So, ano po nangyari dito sa padala po ni uh, Miss Bedonia?
Sir, ah, uh, kwan po, eh, may mga ganyan po ng mga isolated cases, eh, hindi po namin alam kung ah, saan po nawala.
Mm-hmm.
Pero as a rule po, pagka ganyan po nawawala, ah, ah, binabayaran po namin yung declared value ng kwan.
Babayaran.
Tapos magkakaroon po kami ng initial investigation po para matignan kung saan po yung mga pinagdaan.
Alright. Sige po. So, babayaran niyo po. Uh, ma'am, babayaran daw.
Opo.
Opo. Ang sa akin lang, sir, paulit-ulit kasi nangyayari sa mismong Agoo na yan ng maraming nawawalang items po.
Opo, nire-refund po, sir.
Hindi lang po ako ang nawala. Ako lang yung naglakas ng loob na nagreklamo sa kanila.
At para sa pinaka-latest na update na nakita natin sa mismong website ng L B C, ay nakalagay nga doon na hindi na nga sila tumatanggap ng mga mamahaling item na ipinapadala sa kanila. Kasama na nga dito ang mga alahas at mamahaling bato, at sinabi nga nila sa kanilang website na kung sino man ang magpapadala sa kanila ng ganitong mga mamahaling item at kung sakaling may mawala nga dito, ay wala nga silang magiging pananagutan kung sino man ang magpapadala sa kanila ng mga bagay na nabanggit. Dahil importante nga ring malaman ng ating mga kababayan na kung sakaling magbabalak kayong magpadala ng ganitong klaseng mga mamahaling gamit or items, ay siguraduhin nyong i-declare nyo ito sa kung anong courier company na mapipili nyong magpadala para nga kung sakaling hindi ito ina-allowed ay masasabihan kayo. At kung sakaling ina-allowed nga ito ay siguradong merong limit ang value na pwede lamang nating ipadala, lalong-lalo na kung ito ay mga precious stones or ginto. At sa mga ganitong pagkakataon nga, sa tuwing magpapadala tayo ng mga mamahaling gamit ay siguraduhin naka-insured ang mga pinapadala natin sa Pilipinas para kung sakaling mawala or manakaw ang mga bagay na laman ng ating box ay may karapatan tayong maghabol. Huwag nga rin tayo basta-basta magpadalos-dalos, lalong-lalo na sa pagpapadala ng mga mamahaling items. At mas maganda nga kung maging transparent tayo sa mga courier company para alam din nila kung ano ba talaga ang nilalaman ng ating mga box. Para alam din natin kung ano ba ang mga magiging karapatan natin kung sakaling ang mangyari sa atin ang ganitong bagay. Dahil once nga na tinago natin ito at nangyari nga ang hindi inaasahang bagay, ay wala tayong karapatang maghabol sa mga courier company dahil sa simula pa lamang ay hindi nga tayo nagtanong kung pwede ba talaga magpadala ng ganitong amount or ganitong klaseng bagay sa loob ng mga box. Dahil tandaan natin, hindi po lahat ng bagay ay ina-allowed na ilagay sa mga balikbayan box or kahit anong parcel kung sakaling magpapadala tayo. Mas maganda talaga na alamin muna natin ang polisiya ng mga courier company bago tayo magdesisyong maglagay ng kahit anong importanteng bagay sa mga box na ipapadala natin kung nasa Pilipinas man tayo or kung sakaling magpapadala tayo ng mga balikbayan box sa Pilipinas. Dahil alam naman natin nasa huli ang pagsisisi, kaya dapat alamin natin ang ating mga karapatan. At kung bago ka pa nga lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.